Guys, ang daming bunga ng aking talong. Ayan, oh. Ayan, ilang piraso din yan. Tapos ito pa, oh. Oh. Ito pa. Meron pa dito. Ayan, oh. Oh. Tapos dito pa, ang dami pa niya, oh. Ito pa, oh. Oh. Ilang <laughs> piraso pa. Ang daming bunga. Tapos dito pa, guys, oh. Nasa ilalim. Ayun, oh. Ayun dun. Ang dami dun, oh. Ayan, oh. Kuha muna ako ng talong. Pang-ulam ko bukas. Ayan. Ito, oh. Ayan. Oh, maliliit lang pero okay na sila. Ito pala guys, yung mga naani ko na talong. Okay na rin naman. Total, ako naman kakain ito. So, hindi sila ganun kalalaki. Pero ayos na. Tingnan nyo to guys. Oh, tingnan nyo. Twinning siya, oh. Diba? Kambal. Dalawa yan siya na kambal. Kambal na talong. Ayan, oh. <laughs> Cute. So, ayun lang. Ito yung naani ko na talong. Piprito ko siya para pang sawsaw sa kamatis na may um, bagoong. Meron akong bagoong dyan. Mmm, yummy. Guys, parang nasa Pinas lang ako, oh. Ito yung ulam ko, piniritong talong. Lagyan ko lang konting toyo, yung kamatis, and then konting sili. Chili garlic oil. Nagawa ko din yan, guys. Ayan, oh. Mm, tapos may konting bagoong. Ay, ang sarap. Konti lang yung kanin ko kasi naubusan ako ng bigas. Oh, ayan. Muntik nang masunog yung aking talong. Mm. Ay, ang sarap. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.